Kim Chiu, muling bubuksan ang puso para kay XIAN Lim. Ikinatuwa ng maraming fans ang balitang muling bubuksan ni Kim Chiu ang kanyang puso para kay XIAN Lim. Sa isang panayam, inamin ng aktres na hindi madali ang pinagdaanan nila, ngunit handa na siyang magpatawad at magsimula muli. Ayon kay Kim, nakita niya ang tunay na pagsisisi ni Xian at ang hangarin nitong ayusin ang kanilang nasirang relasyon. Bagamat may takot pa rin sa kanyang puso, pinipili niyang bigyan ng panibagong pagkakataon ang pag-ibig. Dagdag pa niya, mahalaga si Xian sa kanya at hindi basta-basta mawawala ang nararamdaman niya rito. Ibinahagi rin ni Kim na mas pinili niyang tahimik na pagnilayan ang lahat bago gumawa ng desisyon. Naging emosyonal siya habang kinukwento ang mga pagbabagong nakita niya sa dating kasintahan. Marami ang naantig sa kanyang katapatan at lakas ng loob na magmahal muli. Ayon sa aktres, ang pagbabalik nila ni Xian ay hindi para sa nakaraan, kundi para sa mas matibay na kinabukasan. Sa ngayon, mas pinipili nilang maging simple at totoo sa kanilang muling pagsisimula.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.